At ito na nga yung araw na pinakaaantay ko, ang pagbabalik nga ni Mang Carling sa Canada. Kahit sandali nga lang din siya sa Pilipinas, eh parang ang tagal-tagal na nga.
Balik na tayo Canada, guys.
Not reality.
Go! Ano?
Hmm.
Ano? Kailangan kay Papa.
Oh, wala pa tayo sa airport.
At yung ang dalawang naggagandahan sa likod, eh mga pamangkin ko, eh manang-mana sa tita.
Alam mo sila, kasi sila nene sa Alabang daw sila, mamasyal.
Ano sabi mo, anak? Nene, oh, oh.
Eh, naisip ko, mag-grab ka na lang. Sasama na lang kay mamasyal na lang din kami. Tapos,
Walang isa mo ko ibababa.
sa S L E X. Kaway-kaway ka doon, ganun. Bibigyan kita karatula, yung pasakay po. Ganun.
Ha? Iba, mamamasyal ka ng Alabang, eh, ako iiwan mo, anak.
Naiya po.
Ay, gusto, itatakwil na kita.
Baka wala na akong balikan na kwarto sa Canada.
Lalabas ko lahat yung mga kama mo doon.
Bago nga sila lumuwas at ayan nga ikakain nga muna daw sila dito sa Jollibee dahil hindi pa nga sila mga nag-aalmusal.
Oh, ang dami nag-aano kay Drew, ang dami nagtuturo, ayan oh. Tinuturuan nila si Drew. Mahina pa mag-drive ang aking bata ba? Jollibee. Guys, maglilipat kami ng McDo kasi thirty minutes pa yung chicken. Eh, gutom na kami lahat. Kaya tatry namin sa McDo sa kabila. Lipat kami sa kabila. Lilibre ako ng anak ko. Yehey! <laughs> Go. Go, McDo.
Pa, kumain na tayo dito dati.
Oo, no, may pupuntahan tayo. Saan ba tayo pupunta, None? Boracay. Paalis tayo. Sabi mo.
Ayun, one piece chicken McDo with
Go, Drew.
Mix and match.
French fries ka lang.
Ay.
French,
juice lang, juice lang.
Naunahan na.
French, juice lang.
Juice lang.
Eh, Papa, pag, pag, ano lang, pag french fries lang, hanggang S L E X lang yan, idediretso yun ng N A I A.
Ba, kaya ko mag-drive?
Pag pagdadrive, pwede, kaya ko lumipat sa S L E X.
Ibababa ako.
Ikaw, tinan niya, meron siyang mga discount.
Kaya naka-pink nga siya eh.
Ayan. Uh, binigyan siya ng boyfriend niya ng, ano, ng coupon.
Ito.
Thank you.
Kami naman dina-download.
Ayun, naka-discount. Oh, nagda-download na rin kayo. Wala na. Wala kayong boyfriend na nagtatrabaho sa McDo. Si Nene meron.
No po.
Tsaka ito.
Ayan. Sa akin. O, paano guys? Kanya-kanya tayo na bayad ha. Oh, anak. K K B ha.
K K B ito, K K B.
Ne, K K B ne ha. K K B. Ay, patay tayo dyan.
Tubig nga daw si Nene.
Ano kayang ginagawa nila dun? Ano kayang ginagawa nila? Oh?
Hindi nila alam kung na-orderin nila.
Ayaw mo na, ito na lang.
Meron din isa.
At kagagaling nga, eh nakaisip ng gumamit ng coupon para nga makasave. Tipong hindi naman nila ako kasama pero natatakam nga ako dito sa mga kinakain nila. At tignan nyo naman, eh gravy pa nga lang, eh ulam na, eh masarap rin talaga ang fried chicken ng McDonald's.
Ano na-order mo na? Oh, ang sarap.
Wala.
Chicken na laking.
Chicken.
Burger steak ka na.
Ah.
Sa'yo ba?
Oh, wala sa Canada niyan. Chicken McDo.
Mas masarap pa sa Jollibee. Ang sarap.
Abay, mukha nga ipagpapalit na si Jollibee at McDonald's, baka naman.
Sarap.
Sobrang sarap. Promise. Ang sarap. Mm.
Oh, parang ano nga, commercial model ah.
Ito masarap.
Uy. <laughs>
Pwede na, pwede na. One, two, three.
Guys, dito only gravy. Sa Canada, isang ganito, two dollar eh. Dito, one to sawa. O, diba guys? O. Libre lang. Mm, yummy.
Kala ko ininom eh. <laughs> Ano to?
Nag-order lang kami ng ramen. Ah! Samo Daddy, I miss you. I miss you, Daddy.
Anak, mamaya nandiyan na ako.
Mamaya bukas.
Bukas pala.
Tingnan tita, nanonood na ba yung ramen sa kitchen?
Sobrang miss na ako. Hindi na makateso, ito tumatawag na.
Wala, wala pa natin pa na. Maya't maya na nga rin ako tumatawag niyan kay Carlo dahil pasakay na nga siya ng eroplano at excited na nga rin ako na makatapos na nga silang kumain ay kausap ko pa nga rin sila. At kababait nga nang matapos nga silang kumain at ayan nga iniligpit na nga rin nila yung pinagkainan nila.
Ayan, bye-bye na sila.
Bye-bye!
Ingat, ingat kayo ha. Ingat. Bye-bye, Nenes. See you next month.
See you!
Okay, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, Kuya Carlo.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ambi, ingat lagi ha.
Bye-bye.
Ingat.
Ingat palagi.
Bye-bye, ate.
Thank you, Kuya.
Ingat.
Naiyak ako! Bye-bye!
Nagkakaiya ka na. Bye, Re. Mamimiss kita. Bye-bye. Guys, S L E X na kami. Aking driver, Mister Pogi ng taon. <laughs> Mamimiss mo si Daddy. Eh, si Papa. Mamimiss mo.
Yeah. Hindi lagi rin kasi tayo magkausap kahit nasa Canada ka eh.
<laughs> Yeah.
Parang gabi-gabi natawag din yata ako eh.
Ako, mamimiss kita, no? Mamimiss ko dito yung ano natin, yung mga masarap, masarap, masarap talaga dito sa Pilipinas eh.
Yeah.
Kahit mainit, mas pipiliin ko pa rin dito. Sobra. Sobrang happy ako dito sa Philippines. Kami pare-parehas kami, kami pambuong pamilya.
At
Magpapagas muna tayo, guys. Ang hinihingi sa akin pagas ni Alex ay seven thousand daw. <laughs> seven thousand daw ang full tank ng kanyang kotse. Magkano anak? seven thousand, di ba?
uh, seven thousand nine hundred ninety-nine.
Trailer truck eh.
<laughs> eight thousand pa lang ano. Oh, may Nike Factory.
Veloz yan eh.
Baba tayo, punta tayo ng Nike Factory.
Maaga pa, Papa.
Isa ito?
Oh, tara, baba tayo.
Maaga pa, oh. eleven pa lang.
Dito, dito ka lang muna.
Ay, ito may park.
Kasi, Nike Factory Store.
Yung tipong pabalik na nga ng Canada at ayan nga eh, nakuha pa nga maglibot dito sa Nike Factory.
Oh guys, meron dito. Oh. May lagay. Hindi mo pwede dalhin yung iinumin mo.
Nag-ikot nga lang din daw sila dito para ma-compare yung Nike Factory dito sa Pilipinas pati na nga rin sa Canada.
Ano na?
Ano ba to, Dunk Low? Ano ba yan?
No, no, no. J one yan, ay.
J one ba to?
J one mid.
At ang dami nga rin shoes na magaganda at naisipan nga bilhan ni Alex ng sapatos si Sandro. Dahil nga sa susunod na linggo eh birthday na nga ni Sandro. At yun nga rin ang dahilan kaya naman hindi na nga nagtagal sa Pilipinas ito nga si Carlo. At syempre eh, hindi rin naman niya kaya magtagal doon dahil sobrang mamimiss niya kami.
Pati na na.
Sabi tayo dito, may
Ay, sorry.
Mm.
Ito. Ah, regalo ni Alex kay Sandro.
Sandro, happy birthday, Sandro!
Oh, regalo ni ate. Thank you.
Yeah, wala, wala tayo sa Canada eh. Kaya sakto buti na dito si Papa. Siya na lang yung magdadala.
Yeah, ako magdadala. Pero yung box di ko na dadalhin.
Ang ganda, di ba?
Ang ganda, gusto ko nito. Saka magugustuhan ni Sandro to, anak.
Mm-mm, blue.
Yung team gusto niya. Color.
Wala kasing yellow eh.
Yeah.
Yellow sana kasi yun yung gusto niyang color.
Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, anak.
So lang yellow.
Thank you.
Ganda na. Yeah.
Bayad na. Thanks.
Kaya naman thank you Alex, kahit nga nasa malayo ka, eh, naalala mo pa nga bilhan ng regalo tong si Sandro. At hindi na nga rin sila nagtagal sa pamamasyal dahil baka mamaya ay maiwan pa ng eroplano. Habang nakikita ko nga tong terminal ng N A I A, eh, feeling ko nga ay nasa Pilipinas na nga rin ako. Kahit naman ang ganap ko nga lang dito ay taga voice over. Mula nga pala Pila Laguna hanggang dito nga sa airport ay almost three hours drive. At ito nga lang din yung pag-alis ni Carlo sa Pilipinas na mukha nga siyang hindi malungkot. Dahil syempre alam niya naman yung nag-aabang sa kanya sa Canada, eh naandun pa kami.
Papa, mamimiss mo yung ganitong kainit, no?
Yeah.
Sobrang lamig dun ngayon.
Ang sarap nga ng ganito eh. Kaysa sa malamig, mas gusto ko to.
Oh, mamimiss mo yung kotse ko.
Yeah.
<laughs>
Bye-bye.
Bye!
Anak, bye-bye.
Papa, ready mo na ako.
Harap dito.
Mamaya.
Passport.
At mukha nga nakalimutan nilang vlogger sila at ayan nga eh, nakalimutan na nga humarap sa camera. Yung ako nga lang din naman yung nagbo-voice over pero natuwa nga ako dito kay Drew.
Wala.
Ako walang yakap. Bigyan mo, yayakapin nga si tita.
Ah, okay, okay. Oh. Ito, nagselo siya. Ba't daw siya walang yakap?
Kailangan ba yung... Kailangan ba ng...
Okay, kiss. Kiss.
Kailangan ba ng ano?
<laughs> Hindi ko alam.
I-arrival anak?
I-travel.
Kaya naman kaming dalawa nga ni Carlo eh sobrang kampante dahil nandyan nga si Drew para nga kay Alex. Dahil makikita mo talaga na mabuting tao at hindi pababayaan si Alex.
Bye, love. Ay, hindi pala kuya. Hindi naman kita masyado mamiss, Papa. Hindi ko naramdaman tayo magkalayo. Panay pa din ang tawag ko lagi. Last time ako yung hinatid ni Papa.
Ingat ka palagi, anak.
I love.
Ingat palagi, anak.
Ngayon naman siya na hinatid ko.
Ingat palagi, ingat palagi.
<laughs> Oo naman. Bye.
Problema na ka, message ka lang.
Yeah. Oo.
Bye. Love you. Bye. Kita-kits ulit pag uwi ko.
O siya, hanggang dito na lang. Bye-bye!